Hello mga katatay. Ay, mga guys, oh. Daming cellphone dito, oh. Ayan. Siya nga pala, ito ang ginagamit natin na ano, na mga stand. Ayan, oh, mga stand. Ginagamit natin sa mga video, no? Pero uh, ang totoo nito ng mga cellphone, ito lang, oh. Nabiyak kasi ito eh. Ayan, oh. Ah, nabiyak yan kaya hindi natin nagamit kanina, no? Ayan, oh. Oh, ayan. Oh. Oh, ayan. Mm. Hindi mo na matat yan. Oh, parang minalarya. Oo. Tapos ito. Ito ang totoo. Totoong cellphone ito, tsaka ito. Ito. Yan ginagamit ko sa uh, F M radio. Mm. Pero yung mga ganyan, uh, yung iba dyan, mga ano lang, pang display. Ayan, oh. Oo. Ayan, pang display lang yan. Mm, ayan. <clears throat> Ayan, oh. Ayan, oh, na may biyak. Ayan, may biyak. Ayan, oh. Kaya papalitan naman natin ito, no, no? Papaayos naman natin ito, papalitan naman natin ng uh, touchscreen. Uh, ayan po, no? Ang ganda sana kung totoo yan lahat, no? Ang ganda sana ng totoo kung totoo. May Galaxy, oh. Uh, Samsung. Ayan, puro Samsung to eh. Ayan, oh, Samsung Galaxy. Ah, Samsung yan, oh. Ayan. Ayan. Oh, dalawa lang ang uh, totoo nito mga kaibigan is ito, totoo yan. Kasi kaya lang nasira. Ayan. Yung itim, totoo yan. Hindi ko na ginagamit yan. Walang signal dito sa amin eh. O, walang signal sa amin. Kaya hindi ko ginagamit na yan mga uh, cellphone na yan. Magagamit ko yan pag pumupunta ko ng ano, ng uh, bayan. O, ginagamit ko yan. Pero wala na eh. Uh, dito kasi sa akin, uh, ano na, internet na. Ay nako. Ayan, no? Mm-hmm. Okay, salamat mga kananay katatay sa inyong uh, pagsubaybay sa aking mga video. Yan, i-upload ko to na walang ano, walang intro kasi nasisira ngayon pang intro natin, no? Yan. Nasisira. Hindi natin ma-edit.
Ayan. Ito naman ginagamit ko mga kananay katatay. Ano eh, uh, namamatay siya pag nagla-live ako. Oo. Okay mga kananay katatay, no? At sana huwag kayong magsawa mga sumuporta sa aking ano, channel. Yan, bye-bye.